Buklod, kami ang Buklod, United Buklod,
Nangunguna sa aming pamilya.
Buklod, matibay Buklod, Buklod,
And loving nagpapasakop sa pamamahala.
Kami po ay nagpapasalamat po ng marami sa amin pong tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo, sapagkat mayroon pong ganitong mga aktibidad na kanilang inilulunsad, katulad po ng ginawa po naming Buklod Night. Kami po ay masayang masaya, hindi lamang po ang mga may tungkulin, maging ang mga kapatid po namin na dumalo po sa pagkakataong ito.
Ang puso ko ay nagagalak sapagkat ito'y handa na tumibok muli.
Para sa iyo, aking sinta. Kaya sabik nang ikaw ay akin nang makilala.
Umaasa, makakapiling din kita.
Umaasa,
Ikaw sana sa'kin ay itinadhana.